Hello! What's up mga kumare kong tigang? O, andyan pala kayo. O, kumusta po ha mga kumare kong tigang? Kayo po ba ha mga kumare kong tigang ay minsay nakakaranas din na parang pakiramdam nyo po'y kayo'y minamaldisyon ng mga tao sa paligid po ninyo? Sino? Halimbawa, yung mga kapitbahay yung mga inggitera, mga beshi yung palingharap, yan, katulad po ng mga bayaw-bayaw po ninyo dyan, yung mga hipag-hipag po ninyo, yung mga kadait nyo dyan sa bahay po ninyo, yung mga biyanan-biyanan po ninyo na lagi na lamang may issue sa inyo ha mga kumare kong tigang. Eh nako, baka kayo po ha mga kumare kong tigang ay pinapadalhan na ng masamang mga panalangin at humhum, mga maldisyon na maaring nakakaapekto nga po sa mga buhay po ninyo. Nako, kasi yan po ang topic na naman po natin ngayon, kung paano natin kokontrahin ang mga sinasabing mga negativities na yan na gawa nga po ng mga taong inggitera sa paligid nyo. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano pangontra yan, eh panoorin nyo po ang video kong ito kasi ituturo ko po sa inyo. Talaga ba? Opo mga kumare kong tigang. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat at naway nasa mabubuti po kayong kalagayan ngayon kasama ang inyong pong mga pamilya at mga mahal sa buhay. At yun na nga po ha mga kumare kong tigang, ang usapan naman po natin ngayon ay kontra naman po sa mga negativities na maaring ginagawa nga po ng mga tao na nasa paligid po ninyo. Yung mga kamalasan baga na maaring lumalanit na sa inyo kasi kayo nga po pinadadalhan na ng masamang mga panalangin, mga bulong-bulong, yan, mga masamang sumpa o mga humhom ng mga taong nainggit sa inyo sa paligid nyo. Katulad din no. Yan nga, di ba sabi ko nga sa inyo, yung mga beshi, yung mga palingharap na akala mo close na close sa inyo, yung pala inggit na inggit naman pala. Kasi kayo syempre, yung nakakariwasa, kayo yung magandang buhay, tapos siya naiinggit kasi siya parang wala lang, yung ordinaryo lang, parang laging ano, yung olats. <laughs> Yung mga inggitera baga tao ha, mga kumare kong tigang, sa paligid po ninyo, eh kapag kayo po'y nadali ng mga inggit ng mga yan, eh maaaring kayo po ay padalhan yan ng mga masamang maldisyon na maaaring makaapekto sa inyong pamumuhay. Katulad ng isa nating subscriber dito na nagtanong sa atin kung ano ba daw yung mainam na pangontra laban sa mga ganyang gawa ng tao. Kasi siya daw po kasi ito, makikwento ko lang po ha mga kumare kong tigang. Meron nag-PM sa atin isa nating subscriber na siya daw po pala ay yun na nga, parang minamaldisyon ng kapitbahay niya na hindi naman niya ginagawa ng masama, kumbaga eh pinapakisamahan naman niya, kumbaga minsan nga daw binibigyan pa nga daw niya ng mga ulam yan, binibigyan pa daw niya ng mga pansit, mga merienda, ganyan. Tapos eh parang nitong lately daw eh parang kasi sila po eh parang asawa niya eh vlogger din. Tapos parang sila ay nakakariwa-riwasa, siguro eh kumikita na kay Lolo Whitey. Eh di parang itong Ale eh namimili, siguro eh nagle-level up, namimili ng mga kagamitan, ganyan, mga appliances. Eh nung minsan daw, eh, bumili daw po ng TV, bagong TV, tapos bumili din daw ng bagong ref, tsaka aircon.
Aba, parang yung daw kapitbahay, eh sinisita siya, parang, "Hoy, Mare," sabing ganyan sa kanya, "paano ka nakakabili ng mga ganyan? Anong ginagawa mo?" Ganyan, ganun. May mga ano, syempre, mga chika-chika. Eh di siya parang minamarites, parang iniintriga. Eh itong lately daw po, ha, mga kumare kong tigang, eh parang nag-iba daw po ang pakikitungo sa kanya, itong kaibigan niya, yung beshi niyang palingharap nga daw po na hindi maintindihan kung plastic o kung totoong tao. Eh di parang minsan daw ay naaabatan daw niya, sa garden daw niya, ha, mga kumare kong tigang, ay winiwisikan siya. Sinasabuyan daw po nung asin yung halamanan niya, yung bakuran niya. Binabato siya ng asin. Nako, di ba sabi ko nga sa inyo, kapag kaganyan po ang ginagawa sa inyo ng mga tao, eh meron niyang masamang dalangin o sumpa na maaring ipinadadala sa inyo. Kayo isinusumpa niyan, ha, mga kumare kong tigang, kapag kayo sinasabuyan ng mga tao ng asin. Nako, eh sabi sa akin eh, bakit gano'n? Nakikita ko, napansin ko, meme, kasi itong kapitbahay ko, napansin ko, minsan nahuli ko, eh sinasabuyan ng asin yung halamanan ko. Doon sa likod daw, sa likod bahay daw nila, kasi yun daw, kadait lang niya, kapitbahay lang niya. Eh minsan daw, marami daw siya nakikitang asin-asin doon sa mga halaman niya. Tapos yung iba daw halaman niya, nangangamatay na rin. Tapos eh, minsan daw may tumpok-tumpok daw ng asin doon sa harapan ng bahay niya. Nilalagyan ng asin yung harapan ng bahay niya. Nako, sabi ko, ma'am, eh yan eh merong masamang binabalak sa inyo. O kayo ay maaring pinapadala na ng masamang mga sumpa o dalangin. But pansinin niyo yan, sabi ko, ma'am, tignan niyo, hindi lang yun pinapadala sa inyo, baka kayo pinapadala niya, binabato na rin kayo ng mga pako-pako. Ako si Mariose, eh di parang natakot si madam, sabi ano daw pangontra doon sa ganun. Eh di sabi ko, eh ganito po ang gawin niyo, ma'am. Kapag ka napansin niyo ganyan na maraming asin-asin dyan na nakawisik-wisik sa paligid po ninyo, kayo po'y kumuha po ng isang balding tubig. Yan, ganito po ha, mga kumare kung tigang gagawin po ninyo. Kayo po'y kumuha lamang po ng isang balding tubig, tapos ang kontra din po dyan sa asin, eh asin din po ha, mga kumare kong tigang. Pero yan po ay ilalagay nyo po sa tubig. Tapos, kasi yun po ang magke-cleanse ng ano natin, eh, yung paligid natin. Tubig po na may asin. Pero bago nyo yun gamitin, ha, mga kumare kong tigang, yan po muna, eh, dadasalan po ninyo. Kayo po muna ay magpipetisyon dyan. Tapos yan, orasyonan nyo po siya. Magdasal po kayo dyan ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Tapos kayo po'y taimtim na manalangin, magpetisyon kayo na lahat ng mga negativities o yung mga sumpa o yung mga kontra na mga bulong-bulong o mga humhum na ipinapadala sa inyo, yung binibigay sa inyo, eh mawala para makontra tapos ibalik sa kanya doon sa taong nagpadala niyan. Tapos halimbawa po ha, mga kumare kong tigang, eh na-confirm nyo na kayo po'y parang talagang merong mga taong nangungontra sa inyo, yung parang nanguusog sa inyo ha, mga kumare kong tigang, yung kayo minamaldisyon nga. Ganito naman po ang gawin po ninyo ha, mga kumare kong tigang. Kayo po'y kumuha lamang po ng isang kandila, isang kandilang puti ha, mga kumare kong tigang, at yan po'y sindihan po ninyo tuwing alas 6 ng hapon. Tapos, eh, imagine ninyo kung sino yung taong yan na yun na nga kumukontra sa inyo o nanguusog sa inyo. Halimbawa, kapitbahay nyo nga, di siyempre, kilala nyo naman yan.
Eh di, ibubulong nyo lang dyan sa kandilang yan yung petisyon po ninyo o yung mga intention po ninyo. Babanggitin nyo yung pangalan niya, tapos kukontrahin nyo po yung mga sinasabi niyang mga, yun nga, mga panunumpa sa inyo. Kumbaga, pipetisyonan nyo yan na kontrahin yung mga sinasabing mga negativities na yan na maaari nga pong lumalanit na at epekto na sa inyo. Kasi masama po yan ganyan ha, mga kumare kong tigang, eh delikado yan. Kapag kayo po ay nalanitan na ng mga sinasabing mga maldisyon na yan ng mga taong naiinggit nga po sa inyo, eh kayo'y nako maapektuhan yan. Maaari kayo po'y maghirap dyan. At yun nga, lahat ng mga misfortune sa buhay, eh maaaring dumapo sa inyo. Kaya kontrahin nyo yan. Kayo po'y magtirik po ng isang kandilang puti tuwing alas 6 po ng hapon. Tapos, yun, mag-orasyon kayo, magdasal kayo ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Tapos kayo po ay manalangin. Yan, ipetisyon nyo na lahat ng mga negativities na pinadadala sa inyo, yung mga sumpang yan, eh mawala, tapos kontrahin at ibalik sa kanila. Ah, ganun pala. Opo ha, mga kumare kong tigang, kasi napaka-powerful po niyan. Yung pagtitirik ng isang kandila ha, mga kumare kong tigang, sa altar po ninyo. Tapos mainam din po kung kayo po ay magtirik din po ng kandila dyan sa harapan po ng bahay po ninyo. Doon sa may gate baga. Yan, nako, napaka-powerful po niyan na pangontra ha, mga kumare kong tigang. Gagawin niyo po yan tuwing Biyernes naman. Biyernes ng hapon, alas 6 ng hapon po, magtirik kayo ng isang kandilang puti. Pero pwede niyo gawin yan kahit anong araw ha, mga kumare kong tigang. Pagka halimbawa may nararamdaman kayo mabigat, kayo nalulukuban ng mga negativities, parang bakit ganun, para ako inuulats ngayon, para ako inaalat. Yan, gawin nyo, magtirik kayo ng isang kandilang puti sa altar po ninyo, tapos manalangin kayo. Kumbaga magpetisyon kayo, yung kayo gabayan, humingi kayo ng gabay para kayo mawala yung mga sinasabing malas. Tapos syempre, ugaliin nyo pa rin po ha, mga kumare kong tigang, yung ginagawa nating cleansing ritual kapag ka-araw ng Biyernes ha, mga kumare kong tigang. Kayo po'y kumuha rin po ng isang baldeng tubig, tapos pigaan nyo po yan ng isang kalamansi o isang lemon ha, mga kumare kong tigang, tapos lagyan nyo ng konting asin. Tapos yan, magdasal din kayo dyan isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Yan naman po ang pangbubuso po sa loob po ng bahay po ninyo. Ipangpupunas sa mga muebles po ninyo. Para yung lahat ng sinasabing mga negativities na baka nga kayo pinapasok na dyan ng mga, yan nga, yung mga nang-uusog sa inyo, nakakapasok na sa bahay po ninyo. Eh baka may iniiwan na po dyan ng mga pangontra o yung mga pangsumpal, ba, katulad ng mga pako. Baka kayo sinasaksakan na ng pako dyan sa loob ng bahay po ninyo, hindi nyo alam yung kapitbahay nyo pumunta dyan. Tapos di kayo nakatingin ganyan, sinaksakan pala kayo ng pako na may sumpa. Nako, yun po ang magpapabigat sa buhay po ninyo. Unti-unti kayo maghihirap dyan. Mauulats po kayo ha, mga kumare kong tigang. Kaya anuhin nyo yan, pansinin nyo yan ha, mga kumare kong tigang. Pagka may nakita kayo mga nakakalat-kalat dyan ng mga pako-pako, naku, ligpitin nyo yan. O kung hindi nyo man kailangan yan ha, mga kumare kong tigang, iitapon nyo na yan. Tapon nyo na yan ha, mga kumare kong tigang, kasi maaaring yan po yung mga sinasabing ginagamit ng mga tao nga na, yun nga, minamaldisyon kayo para kayo alatin.
Ah, kasi meron ganyan ha, mga kumare kong tigang, yung mga kapitbahay nyo kunyari nakikimartes-martes lang, kunyari tumitingin-tingin lang na ganyan, pero alam nyo, naglalagay sila ng pako, sasaksak dyan sa mga sopa nyo o sa mga gilid-gilid ng mga ilalim ng mga muebles nyo, mga table nyo, ganyan. At kapag kayo merong dalang sumpa, yun ang makakaapekto sa inyo. Kaya dapat matanggal nyo yun. Yun, linisin nyo po ha, mga kumare kong tigang, bahay po niyo, baka naman duming-dumi na ng bahay nyo, kalat-kalat na. Kaya kayo lagi minamalas. Oh. <laughs> Sus Maria Joseph. Oh, so ito ha, mga kumare kong tigang, yan po ang mga pangontra dyan sa mga sinasabing mga maiitim na mga sumpang yan ng mga taong naiinggit sa inyo. Kontrahin natin yan ha, mga kumare kong tigang, kasi walang puwang yan sa atin ha, mga kumare kong tigang, yung mga kasamaan na ganyan. Eh kasi mga gawa ng demonyo, mga demonyong kapitbahay nyo. Kontrahin natin yan. Ah. <laughs> Oh, so ito ha, mga kumare kong tigang, at kung kayo po yung mga katanungan patungkol po dito sa ating topic ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo binabasa natin, yan po sasagutin ko rin dito. O di baga? And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. O iwas-iwasan nyo yung mga taong ganyan ha, mga kumare kong tigang. At kasi baka kayo isumpa niyan, mga taong inggitera. Nako. <laughs>
Darna! Darna! Darna!